Anne Curtis magbabalik teleserye na pinamamagatang It's Okay to Be Not Okay, the Philippine adaptation of the hit Korean series. Bago magsimula ang pagpapakilala sa kanila bilang cast ng It's Okay to Be Not Okay series hosted by Bianca Gonzalez, nagkita-kita muna sila sa hallway.
Of course. Congratulations. Thank you. Thank you. Congratulations. Welcome back.
Unang tinawag si Anne Curtis sa stage na napakaganda sa kanyang black dress.
Our Mia for It's Okay to Not Be Okay, Miss Anne Curtis! Her big comeback, Miss Anne Curtis.
Tinanong si Anne kung ano ang masasabi niya sa kanyang pagbabalik teleserye at ang sabi niya, worth it naman lahat.
Alam mo yun, siguro hindi naman ako mag accept ng isang project if I didn't feel it was worth.
Nagustuhan na dati pa ni Anne ang Korean series na ito, kaya gustong-gusto niyang gumanap dito sa Pilipinas kung sakali man.
Balik akong sa series, parang I think I would like to do It's Okay to Not Be Okay. Can Viva please check if we could get the rights for it? After a week,
At natupad na nga ang kanyang pangarap at ito gaganap na siya bilang si Mia Hernandez.
Bumalik siya sa akin, sabi niya sa akin, "Anne, nasa ABS na siya." Sabi ko, "Oh." So sabi ko, "Okay."
Pati si Bianca Gonzalez, Diyosa na rin ang tawag niya kay Anne dahil sa kagandahan nito.
Mga looks na makikita natin sa teleserye. At grabe, ang ganda, Diyosa talaga yung lumabas.
Pinasubukan nila magtitigan sina Anne Curtis at ang isang leading man niya na si Joshua Garcia.
Oh, sige. Joshua, kaya mo yan. Ready? Action.
Magiging leading man dito ni Anne Curtis sina Carlo Aquino bilang si Matthew at si Joshua Garcia bilang si Patrick.
Action. Ay.
Siguradong aabangan ito ng mga tao na gustong mapanood ang kanilang mga karakter na ginagampanan.